Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Narito na po ang mga kumpletong 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Ayan, syempre lalong-lalo na po sa mga galing po sa opisina dyan, na mga nag-aabang po ng mga lucky numbers namin. Abay, dito na po kayo tumutok. Ano po, at syempre, ang hangad po namin ngayong Ber month, sana po lahat po tayo manalo, lahat po kayo mapanalo namin. Pero talaga pong ganyan talaga po ang buhay, sumusubok po tayo, wala naman pong pilitan. Sa mga naniniwala po sa lucky numbers namin, tayaan mo. Sa mga hindi po, okay lang po. Marami po nagbibigay dyan, hanap po kayo. Pero kung gusto mo po dito sa amin, tutok ka lang po. At baka gusto mong itry ang private consultation mga kalaki ha. Ang private consultation po natin ay may membership fee. Pinapaliwanag ko po. Pero ang lucky numbers namin, libre po yan. Pag pinanood mo sa Facebook, YouTube, TikTok, kunin mo iyong iyo. Pero yung magpapakode po ng mga birth month ng mga mahal nila at birth year mo, abay, ayan, may membership fee po. Good for 3 months po. Ano po, at sana po, mapasali kayo dyan kung gusto nyo na masubukan ng aming private consultation. Okay mga kalaki, kaya kung ready ka na, tandaan nyo ha, ready na rin ako, kaya halika na. Kunin mo na ang mga masuswerteng numero ngayon pong alas 5 ng hapon at ilaban mo na agad bago ka maabutan ng sold out. Ayan, eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 16. Ang pangalawa po, number 18 at number 4. At ang pangatlo po, number 6 at number 14. Ayan mga kalaki. At syempre, ibigay na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 7, number 9 at number 1. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 3, number 4 at number 6. Ang pangatlo po, number 8, number 7 at number 2. Ayan po mga kalaki ha. Kompleto na po ang 2-digit, 3-digit. Make sure po na irarambol nyo yan pag inilaban nyo po ah. Dahil po may mga tendency po kasi na mga nagchat-chat na hindi nila narambol pero lumabas. At aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At pati po ang 4-digit mga kalaki, irarambol nyo rin po ah. Araw-araw nyo pong irarambol kung gusto nyo. Pero kung gusto nyo naman po, straight, bahala po kayo. Okay? At syempre mga kalaki, ang binigay po naming lucky numbers, pwede po ito sa abroad at Pilipinas. Basta po may mga larong 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit dyan. At pasok po sa mga numero nyo, pwede po yan abroad at Pilipinas basta galing po sa amin ang mga lucky numbers. At syempre, eto na po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 3, number 5, number 1 at number 4. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 7, number 0, number 8 at number 8. At ang pangatlo po, number 4, number 1, number 6 at number 6. Ayan po mga kalaki, kumpleto na lahat ha. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid po nating mga followers dyan na talagang nag-aabang ha. Kung gusto nyo po dumaan ang aming video sa Facebook nyo araw-araw, abay dapat nakapollow po kayo. Hanapin nyo po yung legit na account namin na ito po. I-search nyo po Red Parunquin na sa Facebook po na meron pong 316 o 15,000 followers, 315,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers na po tayo mga kalaki. At syempre, may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na meron na rin pong 50,000 followers mga kalaki. Doon po kayo magme-message, magre-request sa mga lucky numbers na gusto po ninyo. Okay? Doon po kayo hihingi ng mga lucky numbers pag hindi ko po kayo napapansin dito sa main account. Pag napansin ko yan, ipe-flex na kita. May lucky numbers ka pa automatic kahit hindi ka magpa-private consultation. Okay, dapat share ng share ng video, heart ng heart, comment ng comment, dapat nakapollow. Yun po yung rules ko para po bigyan. Kasi kung hindi mo naman gagawin yun, tapos tatamad-tamad ka dyan, mag-aasa ka lang, ang gusto mo lang, yung sa'yo lang. Fair naman po yun, unfair, di ba? Dapat po, nag-heart ka, nagko-comment ka, nag-share ka ng mga videos. Pag nakita ko yun, kasi chine-check ko rin yun eh. Yung mga naggumagawa po nun, nabigyan ko na ng mga lucky numbers. Baka ikaw hindi pa kasi, hindi ka nagsishare at nag-heart ng mga comments namin, ng mga video. Okay, eto na po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na. Pero make sure po, pag nagpa-member po kayo ng private consultation, dapat po ay makausap nyo muna ako para legit na legit. Okay, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Number 26, number 18, number 37, number 32, number 4. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 19, number 21, number 22, number 12, at number 34. Ayan mga kalaki. Siyempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 6, 42, 45, 49, 55, at 58 6-digit lucky numbers. Kaya eto na, kunin mo na ang 6-digit lucky numbers. Game na! Number 17, number 28, number 30, number 35, number 37, at number 40. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 18, number 10, number 21, number 24, number 26, at number 34.
5. Okay mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers natin at kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayong hapon, takbo na sa suki nyong outlet, baka po maabutan kayo ng sold out. Make sure po na ang mga lucky numbers namin, ilalaban nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po sa mga nakilala ko po kanina dyan sa may bus station po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo po at sa mga masusugid namin mga followers dyan na talaga namang nag-aabang yung mga nagtitinda dyan sa bus station. Maraming salamat po. Alam nyo na kung saang bus kayo dyan. Pinangako ko yan kanina na isa-shoutout ko kayo. Kaya eto na. At syempre, sa mga, eto pa, eto po, sa mga gasoline boy naman po ng, sige na nga, banggitin ko na nga. Ayan po, gasoline boy po ng Shell. Ayan po, madalas po ako magpagasolina dyan. Ayan po mga kalaki, sila po ay tumataya rin ng mga lucky numbers. Inaabangan po tayo araw-araw. Maraming salamat po sa inyo at dumadami na po ang mga nanonood sa atin. Kaya sana po ngayon pong Ber months, mapanalo namin kayo. Sana po may isang milyonaryo o kaya maraming milyonaryong manalo. Baka ikaw na yon. Okay, so good luck, ingat po lagi at make sure po ilalaban nyo agad dyan, hindi nyo bibitawan. Sana po palarin kayo. Gusto ko magchat-chat kayo sa akin na Sir Red, nanalo rin po ako sa wakas. Salamat. Ayan.